Maligayang pagdating sa napakagandang nayon ng Mandai. Sa umaga, ang sikat ng araw ay sumisinag sa mga sinaunang kalye, nagliliwanag sa ginintuang liwanag. Kilalanin natin si Alia, ang kaluluwa ng paboritong flower shop sa nayon. Araw-araw, tinatanggap niya ang mga kapitbahay ng may mainit na ngiti at binibigyan sila ng saya sa pamamagitan ng makukulay na mga bulaklak. Ngunit hindi pa niya alam, ang kanyang buhay ay malapit nang magbago sa isang napakagandang paraan. Sa idilikong nayon ng Mandai, abala si Alia sa kanyang flower shop at may mainit na ngiti siyang ibinabati ang mga kapitbahay. Ito ang studio ni Kai, isang lugar na puno ng pagkamalikhain at pagninilay, na bawat pintig ng kanyang pintura ay puno ng puso. Ngayon, isang biglaang malakas na ulan ang magdadala kay Kai sa flower shop ni Alia, na lilikha ng isang di inaasahang pagkikita. Habang bumubuhos ang malakas na ulan, nagkanlong si Kai sa flower shop ni Alia, at isang makahulugang tingin ang nag-ugnay sa kanila. Mula sa pagkamangha sa magagandang dahlia hanggang sa pagsisimula ng pag-uusap, ang kanilang mga landas ay nagtagpo sa isang di inaasahang paraan. Hinahangaan ni Kai ang mga bulaklak, lalo na ang mga dahlia. Napansin ito ni Alia at nagsimula silang mag-usap. Nang tumila ang ulan, umalis si Kai sa flower shop, ngunit hindi niya matigil ang pag-iisip kay Alia. Nagdrawing siya ng isang dahlia sa kanyang notebook. Inspirado ng pagkikitang iyon, nagsimula si Kai na magpinta ng mga dahlia na may bagong alab sa kanyang mga likha. Habang inaayos ni Alia ang mga bulaklak, iniisip din niya si Kai, at hindi niya namalayang naglagay siya ng isang dahlia sa kanyang arrangement. Muling nagkita sina Alia at Kai sa pamilihan ng nayon. Sila'y nahihiyang nag-usap sandali at pagkatapos ay naghiwalay na may ngiti. Kinabukasan, niyaya ni Kai si Alia na magkita sa cave sa nayon. Ang pagkikitang ito ay nagbigay daan para mas makilala nila ang isa't isa, pati ang kanilang mga hilig at pangarap. Isang hapon, nakatanggap si Alia ng isang bihirang batch ng mga dahlia at nagpasya siyang bigyan si Kai ng isa. Sa unang pagkakataon na bumisita si Alia sa studio ni Kai, nagdala siya ng isang dahlia na lubos na nagpaluha kay Kai. Noong katapusan ng linggo, magkasama silang nagpalipas ng araw sa parke, tinatamasa ang kalikasan at ang isa't isa. Kinabukasan ng linggo, nagdagdag si Alia ng mga dahlia sa kanyang mga flower arrangement, at bawat bulaklak ay nagpaalala sa kanya ng kanilang lumalalim na relasyon ni Kai. Sa pamamagitan ng di inaasahang pagkikita, mahiyain na pag-uusap, at pangarap na magkasama, ang relasyon nina Alia at Kai ay namulaklak na parang mga bulaklak sa kanyang flower shop. Sa hapon, habang nasa studio ni Kai, naghahanda siya ng isang espesyal na pintura para sa darating na Lantern Festival, kung saan tampok ang mga dahlia. Ang mga tao sa nayon ay abalang naghahanda para sa Lantern Festival at ang buong nayon ay puno ng kasabikan.
Sa dapit hapon, kinakabahan na inimbita ni Kai si Alia na samahan siya sa Lantern Festival, at masaya namang pumayag si Alia. Sa gabi, unang beses silang naghawak kamay habang tinatamasa ang mga tanawin at tunog ng pagdiriwang. Sa ilalim ng liwanag ng mga parol, ipinakita ni Kai kay Alia ang kanyang obra maestra. Siya'y labis na naantig sa kagandahan at kahulugan ng pintura. Bigla, may isang parol na bumagsak at sinunog ang pintura ni Kai, ikinagulat ng mga manonood. Pero si Alia ay hindi nagulat, bagkus ay ngumiti pa siya, na labis na ipinagtaka ng mga tao. Sinabi niya kay Kai na mas mahalaga ang kanilang relasyon kaysa sa pintura, kaya huwag niya itong alalahanin. Pagkatapos umalis ng mga tao, nagbahagi sina Kai at Alia ng isang mainit na sandali sa ilalim ng mga bituin. Kinabukasan, nagsimula sina Alia at Kai sa isang proyekto sa kanyang flower shop, na nagpasya silang pagsamahin ang bulaklak at sining. Nang hapon ding iyon, sinimulan ni Kai ang isang serye ng bagong mga likha, inspirasyon mula sa kanilang lumalalim na relasyon ni Alia. Isang araw, nagdaos sila ng isang maliit na eksibisyon sa plaza ng nayon, ipinapakita ang kanilang mga kolaborasyon at nakakuha ng positibong reaksyon mula sa mga taga-nayon. Nang gabing iyon, inimbitahan si Kai sa bahay ni Alia para sa isang hapunan kasama ang kanyang mga kaibigan. Nagbahagi sila ng mga kwento at tawanan na lalo pang nagpapatibay sa kanilang relasyon. Sa kalaliman ng gabi, bumalik si Kai sa kanyang studio. Iniisip ang kanilang relasyon ni Alia at nagplano ng bagong likha. Kinaumagahan, nakatanggap si Alia ng isang imbitasyon mula sa isang kilalang florist na nag-aanyaya sa kanya na lumahok sa isang mahalagang eksibisyon. Nang araw ding iyon, nakatanggap din si Kai ng isang imbitasyon na ipakita ang kanyang mga gawa sa isang pangunahing galerya sa lungsod. Sa dapit hapon, nag-usap sila sa cafe ng nayon tungkol sa mga darating na oportunidad at nangakong magtutulungan. Sa pang-araw-araw na buhay, abala sila sa paghahanda para sa kanilang mga eksibisyon. Ngunit naglalaan pa rin ng oras para magkamustahan at magbigay ng suporta sa isa't isa. Ang mga flower arrangement ni Alia ay labis na nagustuhan sa eksibisyon at nakatanggap siya ng pagkilala at mga bagong oportunidad. Samantala, ang mga pintura ni Kai ay nakatanggap din ng papuri sa galerya at inimbitahan siyang magdaos ng solo exhibit. Labis ang tuwa ng mga taga-nayon at nag-organisa sila ng isang pagdiriwang para ipagdiwang ang tagumpay nina Alia at Kai.
Sa gabi ng pagdiriwang, sa ilalim ng liwanag ng mga parol, nagpropose si Kai kay Alia. Kinabukasan, magkasamang pinlano nina Alia at Kai ang kanilang hinaharap, pinag-iisa ang kanilang mga talento at pangarap. Nagpasya si Alia na palawakin ang kanyang flower shop at magdagdag ng isang maliit na art gallery para ipakita ang mga likha ni Kai. Magkasama nilang hinarap ang bagong proyekto, simbolo ng kanilang pagtutulungan sa buhay at sining, at nagpasya rin sila sa petsa ng kanilang kasal. Sa araw ng kanilang kasal, nagpalitan sina Alia at Kai ng mga sumpa sa isang magandang seremonya na napapalibutan ng kanilang mga kaibigan at pamilya. Ang resepsyon ng kasal ay puno ng kasiyahan, may mga sayaw at handaan. Bilang bagong mag-asawa, ibinahagi nina Alia at Kai ang kanilang unang sayaw, tinatamasa ang mga ngiti at pagbati ng mga bisita. Hindi nagtagal matapos ang kasal, lumipat sina Alia at Kai sa kanilang bagong bahay, puno ng mga pangarap para sa hinaharap. Inayos nila ang kanilang tahanan at nagsimulang magplano ng kanilang buhay. 4 na taon pagkatapos, nagkaroon sina Alia at Kai ng dalawang anak. Ngayon, naglalaro sila kasama sina Kimi, 1 taong gulang, at Ami, 3 taong gulang, lumilikha ng masayang mga alaala. Ang flower shop ni Alia at ang art gallery ni Kai ay parehong umuunlad, patuloy silang nagtataguyod sa isa't isa sa kanilang mga karera at personal na buhay. Nagtatapos ang kwento 4 na taon pagkatapos ng kanilang kasal. Ang kanilang paglalakbay ay nagsimula sa mga kaakit-akit na kalye ng Mandai Village, umabot sa rurok ng kanilang mga karera at bumalik sa mainit na tahanan. Sumali sa amin at sundan ang kwento ng pag-ibig nina Alia at Kai, isang kwento na puno ng pagnanasa, sining, at matatag na pagmamahalan. Ito ang Namumulaklak na Pag-ibig sa Mandai Village. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang maliit na kampana para hindi mo makaligtaan ang mas marami pang mga kwentong puno ng saya at aliw. Kita-kits sa susunod!